Alam niyo ba, December ngayon, year 9000. Ating babalikan at sasariwain ang istorya at pinagmulan ng buhay nila Estela at ni Troy.
Parang hindi na ako nababagay sa mundong ito. Parang wala nang patutunguhan yung buhay ko. May bagong halaman palang tumubo rito. May bagong henerasyon na ng tao.
Stella, matagal ko nang minimithi ang pag-ibig mo. Kahit gaano man ang sagabal, wala nang makakapigil.
Halika, Troy, sundan mo ako para mapabilis ka. Stella, halika. Sundan mo ako para magkita na kayo ni Troy.
Hindi ko na maipinta ang pagmamahal ko kay Troy. Ang daming balakid. Sige, susunod na lang ako sa'yo.
Kahit gaano man ang sagabal, wala nang makakapigil. Sana magkita na kami bago bumaliktad ang mundo.
Maraming salamat sa iyo, mahiwagang payong.
Andito na pala ako. Nauna na siya.
Sana po ay nagustuhan ninyo ang kanilang istorya. At maraming salamat po sa panonood.